Mommy Divine at Mommy Pinty nagkapikunan sa Twitter. Ang buong kwento isusunod na. Kilalang number one supporter ng kanyang mga artistang anak si Mommy Pinty, kung kaya naman sa kahit anong gusto nitong gawin sa buhay, basta't ikakaligaya ng mga ito ay laging nasa likod siya ng mga ito at handang umalalay. Nasa tingin naman ng mga netizen ay napakalaking kabaliktaran naman ni Mommy Pinty si Mommy Divine na kung saan kamakailan lang din ay inabot ng samot-saring pambabatikos matapos nitong subukang hadlangan ang pagpapakasal ng kanyang anak na si Sarah Geronimo. Subalit, ito'y nabigo. Ngayong araw lang din usap-usapan sa social media ang maaanghang na sagutan ng dalawang mamis, particular na sa Twitter. Ito'y matapos di umano'y mag-post ang bunsong anak ni Mommy Pinty na si Alex Gonzaga ng kanyang pagbati ng wedding anniversary ng kanyang kapatid na si Toni Gonzaga at asawa nitong si Paul Soriano na ngayon ay nagdiriwang ng kanilang pag-iisang dibdib. Ayon sa post ni Alex na sila daw ay nagpapasalamat sa dalawa dahil dumating sa kanila di umano ang cute nitong anak na si Sevi. At sinabi din nito na sana daw ay sundan na nila ito ng anak na babae kung saan pinangalanan niyang si Quarantina. At sa mismong post din ito, nag-comment naman ng kanyang pagbati si Mommy Pinty na kung saan naganap ang di umano'y maaanghang na sagutan. Nag-comment di umano si Mommy Pinty ng happy anniversary sabay tanong na kailan daw nila masusundan si Sevi. At dahil dito, di napigilan na mag-comment din di umano si Mommy Divine na kung saan sinagot nito ang tanong ni Mommy Pinty. Ayon dito, ay masusundan lang daw di umano si Sevi kapag ito daw mismo ay magbubuntis pa, na ikinapiko naman ng nauna. Ayon din sa comment ni Mommy Divine sa post ni Alex na kahit bumalik pa daw si Sarah, kahit kailan daw ay di na ito matutubuan pa at hanggang pangarap na lang daw ito. At sagot naman ni Mommy Pinty na kahit kailan daw ay hindi na babalik si Sarah sa mga ito, kaya siguradong maghihirap na daw ito. Ano naman ang masasabi mo hinggil sa usaping ito? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, and mag-comments down below. Muli po, Yo Palermo.